Dinakdakan kayo, lechon pares. Dinakdakan isa. <laughs> Ah, sige lang anak. Dinakdakan lang anak. O, pwede.
Grabe po, sobrang sarap po ng dinakdakan ni Nanay. Ever since po na nakilala namin yung kainan ni Nanay, dito na po kami lagi pumupunta, kumakain.
Binabalik-balikan ko siya talaga.
Sobrang sarap. Legit, masarap talaga. <laughs>
Tatlong dinakdakan.
Kung sakaling magba-viral po, mas ma mas makakabuti po kay Nanay tsaka sa ibang tao kasi mas marami po siya matutulungan. If ever po na dadami po yung customer, dadami din po yung mga empleyado po niya.
Ilang lechon pares pa? Ako po si Glenda Jensis. Um, ako po yung nagtitinda ng sinasabi nilang ah, masarap na dinakdakan dito po sa Pasong Tamo, Makati. Okay na yung kila sir, dalawa. Okay na kayo nak? Ano pa kulang? Ang pagtitinda naman namin sa dinakdakan ay mahigit thirteen years na dito pa rin sa Pasong Tamo. Dinakdakan? Dinakdakan daw sila, bossing. Yung mga nakakasama ko naman sa pagtitinda dito, yung mga anak ko, yung asawa ko, yung mga pamilya ko din po. Ah, sa akin naman, kung gusto niyo pong makatikim ng dinakdakan ni Ate Glenda, itanong niyo lang po dito. Kalimitan kasi nakikilala nila ako sa Ate Taba, Mami Glenda, Mami, yan po ang tawag ay sa nanay. Yun po, ako lang naman po dito yung matabang nagtitinda ng dinakdakan po. <laughs> Ah, nakakain? Dahil anak ha, Diyo, ano lang. Sa pagluluto naman po, may kanya-kanya po tayong paraan, no? Tulad niyan, ah, kung ikaw ay nagluluto, ito yung version mo, no? Ako naman, kahit na alam ko kung ano yung nakasanayan na ingredients ng luto, kami kasi, ah, hangga't maaari kung anong naisip namin na idadagdag na ikakasarap, ginagawa po namin para may sarili din po kaming timpla na sinusubukan namin kung mas sasarap pa siya. Ang dinakdakan naman namin ay maproseso po talaga siya kasi talaga nandyan yung palalambutin mo siya, pagkatapos po ay iihawin mo siya.
Yung parte naman ng baboy na ginagamit namin, ah, ito po yung may batok siya, mayroon siyang tenga, may nguso, pisngi ng baboy po. Yun po yung mga ginagamit namin sa dinakdakan. At saka talagang dinakdakan po talaga yung ano ko, kumbaga pinaka nakilala nila sa akin na binabalik-balikan talaga nila. Yung creamy siya. Nanonood po yung sarap sa bawat karne.
Nalalasahan rin yung pagkaihaw niya. Makrimi siya, tas hindi tinipid sa sahog. Yan, so, ano, parang matagal siyang niluto sa, ay pinakuluan kasi sobrang lambot, tas inihaw pa. Yun, solid na solid talaga.
Mga lutong bahay po talaga yung aking mga inihahain sa aking mga mahal na mga suki. Kaya po naisip namin ng asawa ko na subukan kaya natin yung dinakdakan sa parisan, baka magustuhan nila. Ayun po. Nilalagyan din po namin siya ng mga siyem-, siyempre mga sikretong sangkap. At yun nga, yung mga, yung onion leeks at saka sibuyas, ah, sili po na ano, labuyo. Mga presyo naman po, yung dinakdakan seventy-five with rice. Yung ulam naman ay ganun din po, seventy-five with rice, only sabaw naman po yun. Pero yung gulay naman po, mga laing, mga gatang langka, yun naman po ay fifty-five with rice lang po yun. Ah, ngayon may bago akong ano, ah, inihain sa mga suki ko yung lechon pares. Yung pares naman po ay sixty-five with rice. Libre po siyang sabaw, unlimited naman po yung sabaw natin. Doon na lang po kayo babawi. Pinantay-pantay na rin po namin yung price niya para po hindi na malito yung mga tao. Nagsisimula naman po kami magtinda dito ay gabi lang. Simula alas otso po ng gabi hanggang, hanggang sa maubos po. Lunes hanggang Sabado lang po.
Ah, sa pagluluto naman po, ah, yung mister ko, ah, Ilocano siya, no? Kaya po siya po yung nagka-idea niyan, tapos pinagtutulungan na lang po namin dalawa. Yung gusto nila dahil malambot. Gusto namin babalik yung customer eh. Sinisigurado po kasi namin na yung pag, ah, ano namin ay, yung serving namin ay maging malasa siya. Tapos, ah, lagi po siyang bagong luto. Yun po yung importante doon. Ang linggo po kasi namin ay inilalaan namin sa pagsamba at saka sa pamilya po namin. Noong una, tahimik lang ako nagtitinda. Nagsimula ako nakita sa TikTok, sa Facebook, hanggang sa may sumunod-sunod na. Doon na nag-umpisa yon hanggang sa, ito na yun eh, hindi naman na yun mapipigil eh. Marami ng vloggers na nag-vlog sa akin na minsan hindi ko naman po talaga namamalayan. Normal lang sa aming mga vendors na ah, nag-aalala dahil nga sa nasa lugar kami ng gilid ng kalsada, no? Lalo na po ngayon na nakikita na po ako sa social media, yung may mga nagbablog na po sa akin, nakikita na nga nila na dumadami na po yung tao. Yun po yung nagsimula na napalis po ako agad doon.
Paano na kaming mga customer niya pag ano, napaalis siya sa pwesto niya? Nung ano nga, di namin alam kung saan siya nakapwesto eh.
Nung lumipat po dito, hinanap po namin si nanay kasi nanibago po kami, wala po dun eh. Kaya hinanap po namin na dito po namin nakita si nanay.
Kaya nalipat po ako pansamantala dito muna sa bagong pwesto.
Ah, talagang nandyan yung takot na takot ako. Yun lang naman ano dyan ay hindi ako mawala ng hanap buhay kasi po ano ko na umaasa sa akin, yung mga kasama ko na mawalan sila ng hanap buhay, hindi lang po yun. Talagang ang ano po ng ano ko, ng obligasyon sa pamilya ko po talaga. Pero po sa punto ko po, ako po talaga yung inaasahan talaga ng pamilya ko at saka ng mga kapatid ko. May mama po ako na senior. Okay na rin kasi nandyan na eh. Kahit ano yun po, nandyan na po, marami na po talaga nagkalat. Pero hindi ko po sinasabing ayoko. Sadya lang po talaga na yung lugar ko talaga, pwede akong matanggal sa pwesto ko po. Yun po ang kinatatakot ko talaga. Paano kapag ah, nawalan na ako ng hanap buhay? Paano na yung ano, yung ah, maasa sa akin, yung mga pamilya ko, yung mama ko, tapos meron din po akong kasama na nasa ospital ngayon na talagang tinutulungan ko po. Kaya po, lagi kong sinasabi, sana kahit anong mangyari, magtuloy-tuloy lang yung pagtinda ko. Kahit naman po ah, gabi na ako magtitinda, okay lang. Basta lang po, meron lang konting makaraos lang sa araw-araw at makatulong pa sa kasama ko na nasa ospital. Yun po talaga yung concern ko po talaga, kahit takot na takot po ako. Na mawalan ako ng hanap buhay. Yun po.
Tapos pag pinalis pa siya dito, mahirapan pa siya mahanap ng pwesto dito.
Yun lang po talaga natatakot ko yun. Araw-araw, sir, ninenervyos ako. Andyan yung natatakot ako. Alam mo, sir, tuwing punta, pag tuwing punta ako sa di- dito, minsan nakaka-proud kasi naka, ano eh, hinahanap ka ng mga tao, pinipilahan ka, pero yung di nila nararamdaman yung takot ko. Sabi ko, siguro kung nasa tama lang akong ano, sir, nasa tama lang akong location. Talagang masasabi kong napakapa, ito na yung blessing sa akin ni Lord eh. Kaya minsan sabi ko, Lord, sa iyo, ito siguro yung hinihingi ko sa iyo, na sana matamanda na rin kami sa pagtitinda. Ayoko rin magpasaway sa kalsada kasi alam ko, ano rin, kaya lang, sana ilagay mo kami sa tama. Ito kung ito man yun, Lord, sana kaming mag-asawa parang nalulungkot kami na masaya. Kasi masaya kami, sir, bakit? Kasi Bihira po yung makilala ka na ano eh, tinutulungan ka ng mga vlogger din. Malaking tulong din po talaga yung mga vloggers na yan. Kaya lang nandun po yung lugar na hindi po kami pwede. Kaya yun lang po kinatakot ko. Sabi ko nga kung nasa tama lang akong pwesto. Sobra-sobrang ano ko, saya ko, sir. Kasi ang dami kong gustong, ang dami kong obligasyon, hindi lang sa pamilya ko. Hindi nila alam nararamdaman ko. Hindi ko ma-appreciate na maayos kasi nandun yung takot ko. Kung anong gagawin ko. Ayokong ipakita sa mga vlogger na ayoko silang harapin kasi parang ang, ang sama-sama ko, parang, parang hindi ka pa nga ano, ganyan ka na umasta, ayoko yun. Kasi po proud na proud po ako na ginagano nila, tinutulungan nila ako. Pero natatakot ako, natatakot talaga ako mawala ng hanap buhay, sir. Kasi alam ko bawal talaga. Hindi na, nanahimik naman po ako magtinda na sa loob ng, ng pataas ng thirteen years. Tahimik lang po ako, okay na ako doon. Eh ngayon po nandito na eh. Ayoko rin naman po na hindi sila harapin kasi nandyan na. Sa tagal po nagtitinda, sir, hanggang ngayon, twenty-five years na kami nagtitinda, wala naman kaming nabiling. Kasi hindi naman ako tubo lang iniisip, sir eh. Okay na sa akin, may pang-araw-araw. Bira yung dumating sa tao yun, sir, yung nabablog ka. Pero salamat po sa mga vlogger. Sana po kung sakaling dumating yung panahon na minaalis ako dito, tulungan niyo po ako. Mga sir, kasi gusto ko pong magtuloy-tuloy yung pagtitinda ko. Ayoko mawala ng hanap buhay. Siguro kung saan dumating yun, magmamakaawa ko sa inyo. Ha? Kasi marami po, marami po talaga umaasa sa akin. Nahiya ako kay Lord kasi <laughs> binibigyan ako ng blessing tapos hindi ko ma-appreciate, sir. Ang sakit-sakit yun. Lord, ba't ganun? <laughs> Ang ganda ng blessing mo pero bakit parang hindi, hindi ako na, hindi ko maiano yung sobrang saya kasi may kinatatakutan ako. Pero ang ganda ng blessing na yan.
Sobrang bait po ni Ate Glenda.
Mabait si Ate mabait.
Ah, na- napaka-friendly niya, inaasikaso niya lahat ng mga customer niya.
Kung sa, sa position naman po si ni nanay dito, kaya naman po niya mag-adjust po siguro eh.
Nandito ako ngayon sa bagong location ng ano sa may Javier Corner, Pasong Tamo. Ang layo naman po mula dun sa dati kong pwesto ay isang stoplight, may pangalawang stoplight, bago magpangalawang stoplight, ganun lang po kalapit.
Doon pa po sa kabila, ang pwesto po ni nanay sa kabila pa po. Tapos ito pa po yung gamit niyang kariton noon. Doon doon na po kami kumakain sa kila nanay.
Karamihan naman sa mga suki ko ay taga dito lang din po sa malalapit. Tapos yung iba mga rider at yung iba yung mga nagtatrabaho.
Ay, every night po, dito po, after po namin ng church, dito po kami dumadiretso para kumain po.
Tutuwa naman po ako kasi pag sinasabi nila na, "Mami, galing pa kami sa malayo," tapos
Baka kung kaaraw-araw pwede, gagawin ko. <laughs>
O, minsan nagte-take out pa ako apat sa sobrang sarap ng dinakdakan.
Inano lang talaga namin ito yung dinakdakan mo kasi sabi nila,
Sobrang lambot. Laman niya is na babad talaga siya dun sa mga ingredients. Malinamnam.
mga nakakatikim na, sinasabi pa po nila sa mga kakilala nila. Kaya po, yun po siguro yung dahilan bakit dumadami po yung mga suki ko.
Po sila, mga kasama ko po sa church. Ayan, mga kasama ko po sila. Ayan.
Nagugustuhan naman po nila.
Solid yung lasa. Sarap. First time ko po dito eh. First time.
Uh, malalasahan mo po talaga yung pagiging creamy niya. Lahat, pati yung, yung meat na ginagamit. Tapos, parang hindi po tinipid yung mga ingredients na ginamit sa dinakdakan ni nanay. Kaya sobrang sarap po talaga.
Hindi, hindi ako makapaniwalang sa simpleng luto po namin ay nagugustuhan po ng mga suki ko.
Yes po sir, every night, pag after po namin sa church, ito po kami lagi kumakain kay nanay.
O kahit masakit na bato ko, kain na ako dito.
Siguro kaya nila nasasabing masarap yung dinakdakan dahil sa tuwing magluluto kami ng asawa ko, lagi sinasabi dapat may pagmamahal. Hindi lang po yun yung magtitinda ka lang kasi minsan, minsan sa nararamdaman natin yan eh, pag, minsan pag hindi tayo good mood, nag-eepekto rin po yun kung ano yung magiging lasa ng pagkain.
Well, yung lasa niya kompleto. Wala siyang kulang na flavor, wala siyang kulang na anything. Perfect siya na dinakdakan for me.
Kung sa tingin mo gusto mo pa siyang dagdagan para sa ikasasarap, gawin mo.
Basta masarap, sobrang sarap. Isa sa mga masarap na dinakdakan na nakain ko.
Kahit saan siya pumunta, susuportan namin siya kasi solid yung mga pagkain niya.
Kahit saan pumapunta si nanay, anywhere in this world, mapupuntahan na mapupuntahan dahil napakasarap ng dinakdakan ni nanay.
Kaya ang mahalaga, pasensya talaga sa pagluluto na mayroon pagmamahal. Yun talagang sikreto nun eh. Kung gusto niyo naman po matikman yung dinakdakan ni Ate Glenda, ah, dito po sa Pasong Tamo, basta po bandang unahan ng Makati Square, papunta po ng Javier Street, ayun po, ah, bago mag Goldilocks, ayan. Pag may makita po kayong maraming tao, ako na po yun. Isa pang dinakdakan take out. Lechon kawali po yan, sir. Tatlong, tatlong pares with rice. Meron din po kaming mga condiments na dahon sibuyas, meron pong bawang dyan at saka sili. May kalamansi din po dyan para pandagdag po lasa kung gusto niyo.
Ang masarap na dinakdakan para sa akin ay yung kailangan malambot po siya. Tapos kailangan po siya yung ihawin po siya ng maayos. Kasi po, nandyan po yung sa pag-iihaw din po yung teknik niyan eh. Kailangan po mal- hindi lang malambot, maganda yung talaga yung pagkaihaw po. Tapos po yung malambot, yun nga, importante talaga malambot at ano, creamy. Tatlong pares with rice, tama ba sir? Tapos tatlong dinakdakan, isang menudo. Sa mga gusto pong malaman yung mga bago naming paninda, at saka kung sakali po na malilipat po kami ng ibang location, hanapin nyo lang po yung page ko na Mamita Glenda. Doon nyo po malalaman kung ano po yung mga bagong ganap sa ano po natin, sa pagtitinda.